Totoo bang nakakatalino ang pagkain ng isda? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Anong lutong isda ang paborito mo? Prito, paksiw, masarsa o inihaw? Well, kahit na anong luto pa ng isda yan, alam mo bang makakatulong daw ang pagkain ito sa utak? Tara, let's prove it! Ayon sa Healthline dot com, ang pagkain ng fatty fish gaya ng sardinas, salmon, tuna, mackerel at trout ay mayaman sa omega three fatty acids. Konting trivia lang tayo, ang utak ng isang tao ay binubuo ng sixty percent fats kung saan kalahati nito ay mula sa omega three. Gaano nga ba kahalaga ang omega three fatty acids? Ang omega three fatty acids ay nakakatulong upang i-build ang brain at nerve cells. Ito'y mainam para sa learning at memory ng isang tao. Bukod dito, nakakatulong din ito upang makaiwas sa heart attack at stroke. Kaya naman, mahalagang kumain ng isda at least once a week.